Alam mo ba kung sino si GinaLopez? Siya ang babaeng hindi natakot lumaban, hindi para sa kapangyarihan, kundi para sa kalikasan. Si Regina Paz GinaLopez ay isang kilalang environmentalist at dating kalihim ng D E N R. Ipinanganak siya noong isang libo siyam na raan limampu't tatlo sa pamilyang Lopez, pero imbes na mamuhay ng marangya, pinili niyang ialay ang buhay sa serbisyo at kalikasan. Isa sa mga unang proyekto niya ang Bantay Bata isang daan at animnapu't tatlo na nagligtas ng libu-libong batang inabuso. Kasunod nito ang BantayKalikasan na nagtaguyod ng mga programang pangkapaligiran tulad ng rehabilitasyon ng Ilog Pasig at ang La Mesa Watershed Eco Park, isang dating abandonadong lugar na ginawa niyang luntiang pasyalan para sa lahat. Noong dalawang libo't labing-anim, hinirang siya bilang kalihim ng D E N R. At dito siya lalong nakilala dahil sa tapang niyang ipasara ang mga minahan na lumalabag sa batas at sumisira sa kalikasan. Kahit alam niyang makakalaban niya ang mga makapangyarihan, matapang niyang sinabi, "You cannot have an economy that kills what sustains you." Dahil dito, pinasara niya ang dalawampu't anim na mining operation sa bansa. Marami ang humanga, pero marami ring kumontra hanggang sa hindi siya nakumpirma bilang kalihim noong dalawang libo labing pito. Ngunit hindi doon natapos ang laban niya. Itinatag niya ang I Love Foundation na nagpo-promote ng sustainable livelihood at ecotourism, patunay na pwedeng umunlad ang tao nang hindi sinisira ang kalikasan. Noong dalawang libo't labinsiyam, pumanaw si GinaLopez, pero ang kanyang pamana ay patuloy na nabubuhay sa bawat batang natulungan, sa bawat ilog na muling nabuhay, at sa bawat pusong nagmamahal sa inang kalikasan. If you love, you will care. And if you care, you will do something. GinaLopez.